Bago tayo magsimula mga master, maraming salamat sa inyong suporta sa ating munting channel. Thank you so much. Direktang inaatake ang unang elder at mag-iingay mula ngayon kung sasabihin mo ang isa walang katuturang salita, papatayin ko ang isa sa inyo. Sakalang dumating si Linger sa lugar na iyon at galit na galit siya at sinabi ni Linger sa lalaking iyon ay isang immortal lang, sa tingin mo ikaw ang master ng Shannon Realm? At inilabas ni Linger ang hairpin na ibinigay ni Lin at nakita niya ang hairpin na iyon ang lalaki. Nagsimulang tumawa at sinabing pilikmata itong hairpin immortal kayamanan. Isang walang kamatayang kayamanan sa maliit na Zenshan Realm, ito ay parang isang windfall. Medyo nagulat ang babae at ngayon, Linger, humanda ka sa pag-atake sa lalaking iyon at sinasabi rin ng lalaking iyon na tingnan ko rin gaano kalakas ang kapangyarihan sa iyong pag-atake sa lalaking iyon dahil sa kung saan ang isang kamay niya ay naputol at nakikita. Ito ang lalaki ay hindi makapaniwala na ang isang maliit na hairpin ay may napakalakas na kapangyarihan at ito ay makakasakit sa kanya ng husto. Masayang sabi kung ano ang pakiramdam mo na ang isang maliit na hairpin ay nag-iwan sa iyo sa isang napakasamang kondisyon kung nasaktan mo ang isang tao nito ay ang presyo na babayaran mo at ang lalaking iyon ang kausap niya. Ako ay mula sa Fairyland ka at doon para ipahiya ako, tingnan natin kung hindi kita durugin hanggang abo at ilalabas ng lalaki isang bagay mula sa kanyang sarili. Ito ay ang kapangyarihan ng mga immortal na espiritu ng elders ng sekta ng Aranan kahit misteryoso ka. Walang kamatayan, hindi mo makikita kung ano ang bagay na iyon, ngunit sinasabi malungkot at matigas ang ulo at dire-diretsyong sumulong para salakayin ng lalaki, ngunit bago pa man ay tumakbo ang lalaki palayo sa lugar na iyon at nakita siya lumipad palayo. Sabi na pagkatapos nito ay nakita namin ang unang elder na malubhang nasaktan at ang unang elder ay nagsasabi na yon ay ang hudyat na ang pinakamakapangyarihang isa ay iniwan sa kanya doon ay may tao sa likod niya. Tinulonggan ng babae ang unang elder at sinabing kanina lang daw may manggagaling sa ang Immortal Realm. Ang unang elder ay naging seryoso at sinabi kung siya ay talagang isang bisita mula sa The Immortal Realm, kung siya dumating upang maghayganti mula sa The Immortal Realm, natatakot ako na ang buong Shantian Realm ay mawawasak dahil dito. Pagkatapos nito ay nag-shift ang eksena at nakita naming nandoon ang Sect Master na nagtatanong anumang balita tungkol sa Tianan Pearl at isang lalaki ay lumuhod at sinabi sa Sect Master. Sect Master, patawarin mo ako, aking alagad na si Katem na may dalang misteryosong kayamanan.
Namatay sa mababang mundo nang hindi man lang nagpadala ng anumang balita, gayunpaman nag-iwan ako ng sinag ng buhay sa kanya at alam ko na kung saan siya namatay dapat ang paraan ng demon cultivator na si Mingtan ito daw. Ang demonyo ay isang makalangit na nilalang bago siya pumasok sa mababang kaharian at pagkatapos na marinig ang mga salita ng lalaking iyon ay ang sekta. Sinabi ni Master na gamitin ang orihinal na hangganang bato at magpadala ng sapat na mga tao upang maibalik ang Heavenly Soul Pearl at sirain ang demonyo. Sa susunod na makikita natin ang isa pang lugar, ang lugar na ito ay maraming magsasaka at sinasabi ng isa sa mga lalaki kung paano nakagawa ng desisyon si Matandang El ang pinuno ng sekta at sabi ng isa pang lalaki na nagsalita ang leader ng sekta na bawiin ang Heavenly Soul Pearl at sirain ang demonic cultivator. Ipapadala ko ang pinakamalakas na Xuanen level cultivator para gamitin ang orihinal na boundary stone para basagin ang boundary wall at patayin ang mga demonyo sa mababang kaharian. Pagkatapos nito ay nakikita nating ang at tanong ni Lin na nakatingin sa dalawa. Sinasabi nila ang nangyari at ang babae. Ngayon ay nagsasabi sa Lin Senior na may nangyari. Sa amin may lumapit at nakatingin. Para sa isang taong nagngangalang Ming Chab siya ay nagkaroon ng salungat sa amin at umatake pa sa senior. Nag-iisip si Lingolin pagkatapos makinig sa babae mula sa The Immortal Realm. Maaari silang maging mga opisyal ng negosyo. Ay lumalawak ang mga lalaki ay dapat na nagseselos. At nang marinig ito ng batang babae, may iniisip siya mula sa The Immortal. Hinahabol ni Realm si Ming Tanbi maaring na mayroon ng isang tao sa The Immortal Realm. Natuklasan ang aking pag-iral at ang babae. Sabi na pinatay namin siya sa desperasyon at humihingi ng paumanhin ang babae at sabi, kasalanan namin lahat kung bakit ka nagkagulo. Para sa mga nakatatanda mo kung gusto ng mga nakatatanda. Sisihin mangyaring sisihin kami, ngunit Lin ay nagsasabi sa babae, ano bang problema mo, patayin mo na lang. Yung mga gamo-gamo kung gusto ng mga yun na maghayganti. Pumunta ka na lang dito at si Lin ay pag-iisip sa isang mundo ng mga magsasaka tulad ng ang Shannon Realm Death ay isang napakapangkaraniwan bagay na hindi banggitin na sila pa rin mga uod na karapat-dapat sa kanilang parusa. Bukod sa kung gaano kalakas ang gobyerno ng Shannon R maging masaya silang dalawa. Matapos makinig kay Leon at sa babae, sabi ni Lin, salamat senior, alam ko na nakatatanda dito walang masamang tao. Maaaring magdulot ng gulo at iniisip na halatang hindi nagbabayad ang senior. Pansin sa pagkakaroon sa itaas ang Immortal Realm at saka madilim na ulap. Magsimulang lumitaw sa langit at sa ang mga ulap ay nagsisimulang kumukulog na nakukuha ng lahat. Nagulat matapos makita ang lahat ng ito at nagsisimula sa pag-iisip na talagang asar kami sa Big Shot sa Fairyland ang nararamdaman nito. Parang crossover ang isang tao ay pilit Tumatawid sa hangganan na nakikita ito. Kapaligiran ang simula ng batang babae. Umiiyak na sabi kay Leon, kuya ako ay natatakot na may masasamang tao na darating para mahuli. Pinapakalma ko si Leon ang batang babae at sinabing, huwag kang mag-alala, si Thunder Exening lang. Bata pa naman. Tapos Li Fan. Sabi sa Naon South Wind lahat ay nabalisa ng celestial phenomena. Pakiplay ang isang kanta para matahimik ang lahat. Masayang sabi ni Neang oo ang habagat. Tumutugtog ng alpa at nag-iisip si Nanang. Ang ibig sabihin ba ng guro ay hayaan ang iyong sarili lumaban sa mga nilalang na tatawid na sa hangganan ng eksena. Shifts at nakita namin ang Black Hoodie Party ng mga lalaki. At tumatawa ang pangunahing tao sa kanila. At ang sabi ng Tianan Sex ay mayroon pa rin lakas gamit ang maraming primitive mga bato sa hangganan at ang puno ng mundo ay maaaring bahagya silang huminto sa puno ng mundo sa bawat isa. Ang kaharian ay nakaugat sa enerhiya ng pamumuhay. Mga bagay pagkatapos ng labanan sa ibaba. Realm of Tian Hunk the Shinon Realm Wheel. Hindi maiiwasang maging walang buhay kapag ang mundo puno ng langis ito ay magiging madali para sa amin upang makuha ang puno ng mundo pagkatapos nito. Nakita namin ang isang malaking puwang na bumukas sa langit at maraming makapangyarihang tao ang lumabas na space crack at ang mga taong yon ay sinasabi nitong puno ng mundo ay tila bumalik sa buhay kung saan ang tunog ng galing ng piano na pumipigil sa akin. Naghihintay sa lower world o hindi pwede maging isang demon cultivator ang demonyo. Cultivator ay isang tao mula sa labas mundo at hindi makikilala ng mundo. Puno ito ay ang mga katutubo ng Shin Realm na humaharang dito invest lahat ng orihinal na mga bato sa hangganan at pagkatapos naghihintay para sa mas mababang hangganan massacre. Ang hangganang ito at putulin ang mundo. Puno at silang lahat ay lumipad paalis patungo sa bundok at sa sandaling marating nila ang mga bundok doon ay napakalaki. Pagsabog sa lugar na yon at sa mga taong yon. Ang sinasabi ng tunay na immortal na alagad, namatay sa katimugang rehiyon nito. Kaharian gamit ang kanilang kapangyarihan ay sinimulan nila ang paggalaw ng bato pataas at itinaas nila ito. Napakataas at sinasabi nila, how dare! Nagtatago ka ng mga demonyo at pinipigilan mo kami. Pababa ay parurusahan ka dahil dito. Ang kaharian na ito ay lilipulin magpakailanman at ngayon ay nakatayo sila sa ibabaw ng malaking tore na iyon. At tiyuhin din ng batang babae. Pinapanood ang lahat ng ito, nagulat siya kung ano nangyayari sa lugar na ito at sabi niya, paano maglakas loob Shinen magsalita ng ganito no? Kung anuman po protektahan ko ang demonyo. Lord, tapos maraming tore ang itinayo sa taas ng bundok na iyon ang tiyuhin ng batang babae.
Ay labis na nagulat na makita ito at ngayon, ang mga taong yon ay nagsimulang gumamit ng kanilang kapangyarihan dahil kung saan nagsisimula ang pagbuo ng isang lindol. At dahil sa kapangyarihang iyon ang maliit, maraming problema ang kinakaharap ng tiyuhin ng babae. At sinasabi niyang hindi ako maaaring maging. Nakipagkasundo ang Demon Lord kanina. Ipinanganak bakit hindi nakatatanda ang Supremo Immortal itigil ang ginawa ng kabilang partido niya. Nabigo dahil sa kapangyarihang ito mas maraming tao ang nagsisimula. May mga problema at ang mga taong iyon ay na nagsasabing gusto kong lumaban sa langit. Pero hindi ko inaasahan yung taong yon. Ang pagdating ay nasa itaas pa rin ng tunay na immortal. Lahat ng nabubuhay na nilalang ay nagdurusa sa nararamdaman ni Nanfong. Isang bagay at siya ay ngayon ko lang naisip. Malinaw na nadama asyadong makapangyarihan sa maliit. Takot na takot si babae pero sabi ni Lin sa kanya upang manatiling kalmado at sinabi sa maliit na batang babae, huwag kang matakot, mayroon kang kapayapaan ng isip, na hindi ka magugulat kung langit. Talon at iniisip ni Li Fanman. Eccentric, hindi pa ako nakakita ng ganito kasama. Ang panahon noon ay kakaiba talaga ngunit pwedeng mangyari ang lahat kung bakit siya ganoon. Natatakot kahit gaano pa kalala ito ay hindi. Sabi ng God Ben Lei Fan kay Natong South Wind. I-play ang kantang ito upang palakasin ang loob ng iyong junior. Magkapatid at tumitingin doon. Papel naong iniisip kung anong klaseng kanta ito, ang bawat nota ay puno ng terror at pagpatay ang gusto ng guro. Gamitin ko ang kantang ito para pumatay Shinen at ang pagiging seryoso ni Lin, sabi ko alam ko na ikaw. Ang estilo ng musika ay palaging malambot. Ngunit dapat mong malaman na ang tunog ng ang piano ay hindi lamang dapat maging mainit. Spring breeze at ang umaagos na tubig sa ang maliit na tulay kundi ang tunog din ng ang gintong espada at ang bakal na kabayo at ang tunog ng 50 string na tumutugtog sa kabuuan. Ang malaking pader at anong sabi ko. Intindihin ng guro ngayon na Fang. Nagsisimulang tumugtog ng ang tunog pagdinig kung alin. Ang batang lalaki ay nagulat at marami. Nagsisimulang lumabas ang enerhiya mula sa soundplay ng naong na kumikinang. Ekstrang at armor na kabayo at dahil sa nakapangyarihan ang lahat ng masasamang tao sa na lugar na nagsimulang humarap sa mga problema at ang isang tao ay iniisip kung anong malakas na soundwave yon. Hindi madali ang paglilinang ng mahika at iyon. Sinusubukan ng tao na pigilan ang enerhiya na yon. Pagkatapos ay isang putok ang nangyayari sa lugar na yon pagkatapos. May nararamdaman si Fong at sa tingin niya ay hindi. Buti masisira at madiing sabi habang siya ay ang sariwa. Breeze pa rin. Pumutok sa sandaling nakikinig si Naon.
Iniisip niya tulad ng huling pagkakataon. Teacher ay nagpapaliwanag sa akin noon ay isang napakalaking. Nabuo ang espiritual na katawan ni Nafang. Harap ng mga tao na maraming beses mas malaki kaysa sa mga tore na iyon at kapag sila makita ang espiritual na katawan na sila ay naging napaka nagulat at sinabi nila kung ano ang nangyayari. Mas tumitindi ang atake namin. Lahat ay kabilang sa parehong paaralan ay hindi. Huwag magpigil ang taong ito ay hindi. Ang simpleng laban hanggang kamatayan ay hindi hawak. Balik magtulungan upang sugpuin ito at lahat ng magkakasama ay nagsimulang umatake niyan. Espiritual na katawan at isa pang string ng sinanan ay nabalian at nakikita itong Li Fan ay nagsasabing hayaan siyang gawin ang anumang gusto niya. At ang maliwanag na buwan ay sisikat sa ilog. Magandang tunog ay hindi ito posible para sa isang string upang ihatid ang kahulugan ng ang musika at pagkatapos makinig sa Lina. Sabi ko naiintindihan ko guro ang tunog. Mahusay at ang tunog ay mahusay ang, simple lang ang katotohanan na iintindihan ko lahat. Gusto mong sabihin at sumama ang lalaking ito. Nasugatan sa pag-atake noon Fan pero sabi niya na pinigilan namin ito at nagsasalita siya sa kanyang mga kasama ngunit kapag hindi marinig ang boses ng sinuman nagulat siya. At nang lingunin niya ang lahat ng kanya, ang mga kasama ay pinatay at nakita. Ito ay nabigla siya pagkatapos nito. Ang walang kamatayang ulan ay nagsisimulang bumagsak mula sa Sky Guy na nakikita kung saan ang unang elder at tuwang-tuwa ang babae at sila. Sinasabing ito ang paghahari ng mga immortal. Sa sandaling ito ay naghahari sa buong mundo ng Shantian. Kalooban Usher in Golden Age natatakot ako. Malapit na akong pumasok sa kaharian ng mga immortal. At sabi ng babae senior na talaga. Kakilakilabot isang nilalang na mas nakakatakot kaysa isang tunay na walang kamatayang pumatay sa kanya sa kalooban at mabilis na sabi ni Elder na pinatugtog ang awit ng digmaan sa isang piano at ito ay malamang binubuo ng alagad ni Senior Lee pagkatapos. Itong si Ziling ay tumingin kay Naong at nag-iisip. Nakatatandang ate nakamit mo, pambihirang tagumpay sa Shinen mula sa The Immortal Realm direkta sa tunay na immortal noon. Sinanan at sinabi sa kanya, Guro, mayroon bang tiyak na sabi ng pangalan at Lin ang kantang ito ay tinatawag na Emperor Zon's Formation. Nagulat sa pag-aakalang naglalaro siya. Chess ito ay dapat na isang malaking hakbang na gagawin. Malamang makaapekto sa mundo Pan Quanjis. Nakaraan at kasalukuyan pagkatapos nito ang eksena. Lumilipat patungo sa puno ng mundo at doon ay mga taong itim na hoodie sa lugar na ito. At sa kanila ang tao ay nag-iisip. Kumilos ng kusa para patayin ang 10 misteryosong mga immortal na nakatago.
Ang Shannon Realm at ang junior ng lalaking yon ay nagsasabing pinuno ang Zion Hang Misi ay malapit nang bumawi sa lakas ng 10 makapangyarihang misteryosong immortal na gagawin. Para dito ang puno ng mundo ay malapit na bumawi at lalong lumakas dito. Pinakinggan ang sinabi ng kanyang junior na sinasabi ng lalaki. Hindi ko na kayang kontrolin pa kami. Hindi maantala ang engranding plano ng Team Onel ng ang pagsasanib ng lahat ng realms ay sumusunod sa akin. Sakupin ang puno ng daigdig pagkatapos ay tinawag nila ang walang kamatayang banga at sa tulong ng mga walang kamatayang banga na sinusubukan nilang lunukin ang puno ng mundo, ngunit nagsimula silang magkaroon problema nito at sinasabi ng lalaki. Hindi maganda, gusto nitong makatakas ito ang direksyon ng timog teritoryo, hindi kailanman hayaan itong bumaba ganap na hinabol ngayon ang War Tree ay nagsimulang gumalaw ng napakabilis patungo sa bahay ni Lin at nakita ito. Nagsisimula silang mag-alala at sinasabing may pagkapuot na darating sa ganyan ipinagbabawal na lugar at ang puno ng mundo ay tumakas at umabot sa looban ng Lins bahay at may puno ng peach doon lugar at napansin niya ang puno ng mundo. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang orihinal na anyo. At sinabi sa puno ng mundo na huwag maging takot, maliit na sanga, nandito ako para tulungan ka. Pagkatapos ay ginagamit ng puno ng peach ang kapangyarihan nito at inaatake ang lalaki at ang lalaki ay naging napaka nagulat kung ano ang kapangyarihang ito pagkatapos. Ito ang eksena ay nagbabago at nakikita natin ang isa pa lugar at sa lugar na ito ay may tao. Nagsasalita kung ano ang kapangahasan ng Remnant Soul na dumating dito at manggulo, bakit hindi mo makuha? Umalis dito at ang isa pang lalaki ay mabilis na pagsasalita at dinala ko sa helmsman. At sinasabi ng guard na Yinying ay hindi. Pasok ka, Shannon, paano naging ganito noon? Nakakita kami ng ibang lalaki at ang lalaking iyon ay nagulat sa sabi ng diwata na napalunok. Jar ay sira kahit hindi ko masira yon. Imitasyon ba nga ng immortalidad langit at lupa Zion Hang Shen Heaven, maaaring ito may kaugnayan sa dating unang Heaven Elder. Sando mayroon kang angda ng espasyo which is hindi pinaghihigpitan ng mababang kaharian kung paano. Tungkol sa iniistorbo kita maglakbay at tawag ng lalaki sa isang elder at sa elder. Sabi ng mangyaring sundin ang utos ng helmsman ngayon ang lalaki ay umalis patungo Sunly Mountain at habang papaalis siya ay sinasabi dito maaari mong makuha ang coordinate ng Shannon Realm pagkatapos ng habang nakarating siya sa bundok kasama ko, makalangit na paglilinang madali kong makapasok.
Ang pinakamataas na limitasyon ng mundo ng Shinen. Parang yung tao sa Shenen Realm ay hindi bababa sa isang Shinen lupaing ito ay punong-puno ng espiritual na enerhiya na naroon. Ay mga palatandaan ng pagsilang ng enerhiya ng engkanto. At kayang gawin ng maliit na mountain village na ito. Nararamdaman ko na uneasy at may surge ng Terror God's Machina ay maaaring ito ay ang dojo at libingan ng isang tiyak walang kamatayang Panginoon noon lang nayon. Lumapit si Elder sa likod niya at tinanong siya kung sino. Ikaw ba ang tinitingnan mo dito at sa sandaling makita ng lalaki ang nayon. Matanda siya ay nagiging lubhang kinakabahan at nagsimula. Iniisip nitong matanda sa sobrang kapal. Hamog na parang wala lang ang matanda at nastik masyadong isang nakakatakot aura ron at ang lalaking yon ay natakot na sa loob ng isang panandaliang nawala siya sa lugar na yon. At makita siyang tumatakbo sa nayon Elder. Sabi kung sino ito, ano ang iyong tinatakbuhan? Dahil marahil ito ay isang maliit na pagnanakaw at ako. Natuklasan ito ngayon na ang tao ay tumatakbo. Napakabilis at habang tumatakbo ay sinasabi niya. Nakakatakot talaga ang lugar na ito. Buti na lang at tumakbo ako palabas ng walang pagdadalawang isip. Yinbing, hintayin mo ako pagkatapos nito. Pagbabago ng eksena at ang lalaking nakaitim na hoodie ay nagsasalita ng salamat sa helmsman para sa tinutulungan akong mabawi ko pagkatapos ng isang tao. Sabi sa likod niya, halika dito ikaw Chimbing. At ang itim na hoodie guy sabi ni Elder, Sandor, bumalik ka kaya malapit na ang biyaheng ito. Pagpunta ng maayos pagkatapos siya ay makakakuha ng isang suntok sa kanyang mukha at ang sumusuntok sa kanya ay isang elder at sabi niya, ikaw bastard, ang saya mo. Umutot tapos sabi ng leader SF, ano ang mga ginagawa mo? Sabi ni Elder, ito ay isang pag-aaksaya ko, muntik nang mamatay sa kaharian ng Shannon may A, ipinagbabawal lugar na nakatago sa Shannon Realm ay. Nakita ng sarili kong mga mata ang tinatawag na maliit mga nayon sa bundok sa timog na rehiyon. Iyan ay isang bawal na lugar din doon. Isang nakakatakot na matandang ibig mong sabihin ang nilalang na yon. Ibinalik na buhay sa kasaysayan ng kasaysayan, walang sinuman na nasira sa ang ipinagbabawal na lupain ay nakaligtas maliban sa ang mga dakilang figura na lumalaban sa langit. Tapos sabi ng leader na yun, existence. Natuklasan ka sa kasong ito, paano? Buhay ka pa rin sa aking palagay. Ang lugar na yon ay malamang na hindi ay bawal na lugar ngunit naglalaman ng ipinagbabawal. Mga bagay na kadalasang umaasa sa ipinagbabawal. Mga bagay na magbibigay sa iyo ng mga kakilakilabot na ilusyon.
Ngunit maaari niyang gamitin ang mga ito sa kalooban upang maaari mo. Bumalik ang matanda na nagulat sa narinig ang mga salita ng pinuno at sinabi na maaaring iyon. Uri ng kapangyarihan ay isang artifact ng walang kamatayang Lord level at ang pinuno. Patuloy na tama ang pagsasanib ng magsisimula na ang ibang Hand Realms at magiging pulbos ang kaharian ng Shinon. Sa loob ng ilang segundo hindi lang natin kaya tanggalin ang pagkakaroon na yon ngunit gagawin natin. Magkaroon din ng pagkakataong makuha ang walang kamatayang Lord level treasure pagkatapos nito. Ang eksena shifts Shingon Castle ang sekta. Master nagsasalita niyan kanta actually. Gumawa ng 10 shinen mula sa Mtianan Sect Aon. Ang lugar at ang sabi ng ibang lalaki sekta. Master kung ano ang dapat nating gawin ngayon ang sect, ang lakas ay lubhang nasira minsan. Iba pang mga puwersa na malaman ang tungkol dito pagkatapos ay ang, sabi ng sekta master sa lalaki bitawan ang balita at sabihin na sa Shenan Realm doon ay isang immortal mula sa China na immortal. Balita tungkol sa paninirahan June paglabag sa awit ng pagbuo at sabi ng lalaki sa Sect Master sinasabi ng Sect Master na ang mga tao mula sa mababang mundo ay talagang ang mga inapo ng banal. Sound Immortal Lord tapos ang Sect Master. Sabi kong Shinan Shuin Sin talaga. June Breaking Formation Song natatakot ako na ang buong Northern Immortal teritoryo ay mahuhulog sa kabaliwan ako. Natatakot na ang piraso ng musikang ito ay ang isa lamang na may ganoong kapangyarihan hayaan ang balitang ito. Makaabala sa ibang puwersa mula sa amin, gawin mo. At ngayon napakabilis kumalat ang balitang ito. Kahit saan na nakaposisyon masira ang boundary direkta mula dito ang kanta ng walang kamatayang Panginoong binabasag ang porma sayo natin. Apat na pangunahing kasarian ang nagsanib puwersa at nakagapos upang manalo pagkatapos ay makikita natin ang ilang mga tao na nagsasabing maghanda upang tumawid sa hangganan. Huwag mo akong pigilan, ano ang ikinababahala mo? Tungkol sa Sampain kalbo lalaki ang lalaking ito ay pinutol lahat kanilang mga wika.